Mga Lodi, nais nyo bang malaman at nais ninyong matuto kung paano natin itong gagawin sa simpleng edit lamang? Nga nagsasalita ka na may lumalabas at hindi ka na napapagod sa kakapindot sa inyong uh, Facebook or sa inyong mga litra-litra dyan, mga Lodi, no? So, parang matik na siya, mga Lodi, kung paano natin ito gagawin. Itong video na to ay para lamang sa mga baguhan na gustong matuto. Pero, yung mga ibang mga matagal na at may alam na, so ito na lang ay para sa ating mga baguhan na madagdagan po ang inyong kaalaman. Mga Lodi, itong video na to ay maganda ito para sa atin lahat. Example, kung ikaw ay uh, nagre-reels, pwede mo itong gagawin, mag-i-edit ka dito. Kasi mas maganda na may lumalabas talagang litra, di ba? Nakakadagdag ng attractive po sa ating mga video. Pangalawa, sa long form video, no? Ah, pwede ninyo din ito i-apply, mga Lodi. Dahil ito ay mas maganda talaga, as ma mainam na may pinapanood ang mga tao na may lumalabas po talagang letra. Maliban na po sa baba na may English, yung kamita na yon. So ito, mga Lodi, katulad dito. Yan, no? So kapag mahilig ka sa kanta, pwede niyo itong gagawin. May parang relic, a lyrics na para siyang video okay. So ito, katulad ng ginawa ko sa isang account ko. Ganyan ang ginagawa ko po sa kabila. So depende na rin yan sa atin, mga Lodi, kung nagustuhan niyo ang ating video, pwede niyo i-share para sa mga friends ninyo na mga baguhan na makakuha po sila ng teknik kung paano ang gagawin nila. So mga Lodi, saludo din ako sa mga taong mahilig mag-share din sa aking uh, video, no? Uh, alam ko si Sir uh, Rogelio Baal. Shout out po sa iyo, sir, no? So isa, ikaw din ang mahilig talaga mag-share sa aking video. Ay, maraming salamat po. So itong video na to, mga Lodi, ay uh, isi-share ko para sa ating lahat, para lahat tayo ay uh, mayroong, uh, mayroong kagandahan ang kalabasan po sa ating video. So ito na, mga Lodi, papakita ko na sa inyo. At mayroon din isang babae na nagre-request talaga kung paano po ginawa. Pero hindi niya ipapasade kung anong pangalan niya. Ano lang, ay ipapakita ko lang sa inyo, ito siya. Yan, dito na po. Pupunta na po tayo kung saan tayo magsisimula. Sige, ito na mga Lodi, sundan nyo na ako. Kung mayroon po kayong CapCut, kung wala pa, mag-download na kayo, no? So, dito na po kayo. Pindutin po natin ang CapCut, New Project, at kung mayroon kayong video nga nagsasalita, mga Lodi, pindutin nyo na yan. Add one. At pagkatapos, uh, dito po tayo sa text, no? At pagkatapos, mga Lodi, Ah, dito po tayo sa caption. Yan. At dito mga lodi, gagawin po natin, pindutin po natin may arrow, language or Malay. Mamimili po kayo dyan talaga mga lodi ng mga gusto ninyong salita. So sa akin, Malay or Filipino. So dito, kung may nakikita po kayo ng uh, arrow, pindutin po natin yan. So dito na po, po tayo sa generate. So pindutin po natin. Ayan mga lodi, no? Hintayin lang po natin na umabot sa ng one hundred. Madali lang to. Ito ay lahat nagagamit long form at uh, ads on Reels. Ayan, hintayin po natin mga lodi, no? So, iwasan po natin talaga na kumuha ng pro dahil may bayad po talaga yan. Ayan na po. Kung may nakikita po kayong brown na katulad dito, ito na po siya mga lodi. So, pagkatapos nito mga lodi, dito po tayo sa style. Pindutin po natin yan. Lahat ito, front style effect. So, mamimili po kayo dyan. Ako, matik na ang ginagawa ko mga lodi. Tulad dito, namimili po ako mga lodi na yan, namimili po ako dyan mga lodi na ah, mga kulay-kulay. O, diba? At pagkatapos mga lodi, ah, dito po tayo, no? Dahil ito madali lang. Nahanap ko lang yung volume dito na hindi makakasabay po ang usapan. So, ito na mga lodi. Ayan o, lumabas na. Hmm. Kakanta kayo long form at ads on Reels, pwede ninyo ito magagawa mga lodi. At ito na, at pagkatapos nito mga lodi, i-export nyo na. Yan, di ba may export sa ibabaw? I-export nyo na. Yan, okay. At sana mga lodi, mayroon po tayong natutunan. Pwede nyo ibahagi sa inyong friends. Maraming salamat. God bless us all. Thank you.